Hello, hello. Good morning, uh, good evening, and good afternoon sa masulok tayo ng daigdig, ano? So, ang pag-usapan natin ngayon, kahit saan pumunta si Vice Sara Duterte, talagang pan, uh, matindi ang pag, uh, pagsusuporta kay Vice President Sara Duterte. Ano? So, ibig sabihin, doon sa paninira ng mga Duterte, ah, ng mga Marcos, sorry, ay uh, lalong tumatatag, lalong lalong na, maraming naniniwala kay Pangulong, kay Vice, uh, Vice President uh, Sara Duterte, ano? So, no amount yung kanilang kwan, ang paninira ng administrasyon. Ang problema lang dito, uh, pagdating ng pagtapos ng election, may dayaan, mayroong impeachment, ito na yung panibago. Uh, observe tayo, observe. At kami, at kami mga kumikilos, tulad ni General Simoy, General, uh, General uh, Supremo, Dado, ano? At uh, iba pa si General Pukis, General Magalong, uh, General Kita. So, kami mga men in uniform personnel, nag-o-observe kami. Kung naramdaman namin ang taong bayan ay nagagalit na, pamumunuan namin kayo. Huwag kayo mag-alala, huwag kayo mawala ng pag-asa, ano? Huwag kayo mawala ng pag-asa. Kasi nga, hindi na hindi ako naniniwala dito sa Marcos administration. Ang Marcos administration, puro politika ay natupag. Wala nga silang masabi ng mga magandang nagawa eh. Lagi na lang sila. Pero sa sa, uh, sa ngayon, ang ating uh, mga trolls, mga bayarang vloggers, humina na sila, humina. Kasi wala na silang ika-counter eh. So <laughs> dapat kayo mga vloggers sa uh, pro Marcos, dapat ang sinasabi niyo yung mga nagawa ng Marcos. Huwag niyong, huwag kayong magpe-personal, ano? Huwag kayong magpe-personal na bumanat. Ah, katulad nito, bumanat kayo kay, kay Supremo, kayo sa akin, bumanat kayo. Eh wala kayo nakukuha, lalong banatan niyo lagi ng personal si Vice Sara Duterte o mga kandidato ng ng uh, P D P Laban, uh, P D P, lab, may laban ba? P D P. Ay uh, lalo silang tumataas. So mali. Mas maganda siguro mga pro-vloggers ni Marcos. Yung accomplishment na nagawa ni Marcos, maganda na lang siguro. Para baka, baka lalong baka mag, mabago ang pananaw ng taong bayan. Ito, pakinggan ninyo ha, kung gaano kasikat ang ating Vice President Sara Duterte. Wala nang tatalo dito, ano? Wala nang tatalo. Ang tatalo lang dito yung sindikato, yung mga gago. Okay, pakinggan nyo.
Ang hindi ho yan binilang doon. So, yung akin, and then, ang hindi ho yan binilang doon. So, yung akin,
Mm-hmm. So sorry, sorry ah. Bakit nagalaw?
ang hindi ho yan binilang doon. So, yung akin, and then in, and in another ballot, I overvoted. thirteen ho ang binoto ko. Um, according to their desotet dito, dapat hindi binabasa.
Nako!
Pero yung aking overvote, binasa.
Grabe, pinagkaguluhan ho itong si Vice President Sara Duterte at mamaya ho papanoorin ho natin ang mga talumpati ng ating mga kandidato dyan sa P D P Laban sa naging rally dyan sa Cainta, Rizal kagabi. Ito mga kababayan, ibang klase ho talaga itong si V P. Ito ho yung mga bagay-bagay na hindi mararanasan nitong si Marcos Junior Ha? Oh, ayan oh, grabe, uma-accent, accent pa yung... Oh. Meron pa hong pa-welcome dito kay V P Sara. Ibang klase oh. Si ano ho, si Marcos Junior, ah, sa anim na taon niyang pagiging presidente, hindi niya ho mararanasan yung ganyang katinding, kanyang kainit na pagsalubong. Ah, sa kahit saang uh, parte man siya ng Pilipinas pumunta, hindi ho niya mararanasan to. Ibang klase ho, nakakakilabot naman ho talaga ang uh, ginawang pagsalubong dito kay Vice President Sara Duterte. Ayan na ho. O, ayan ho ang uh, sasakyan nitong si V P Sara. O, tingnan niyo ho mga kababayan, kikilabutan ho kayo sigurado. O, ayan ho mga kababayan, yung kanyang uh, mga ano, mga security ho siguro yung mahabol na yun. O, saan ba dyan si V P? Yan, sa black o dyan sa white? Ito ho. O. Nako. Nako. Nako! Ayan na, nagkagulo na. Yan na nga ba sinasabi natin? Yan na nga ba sinasabi natin? Pinagkaguluhan ho ang ating uh, Vice President. Ibang klase. Meron ka ba niyan, Marcos Junior? Kung wala ka niyan, magpapulburon test ka. Baka sakali, eh, pagkaguluhan ka din. Oh, ibang klase naman yan, oh. Talaga namang nakaka-good vibes, oh. Oh. Meron, oh, ayan, oh. Talagang yung pagmamahal, ha, kay Vice President Sara Duterte ng ating mga kababayan. Kaya nga, kalmahan nyo lang ho. Huwag ho kayong masyadong mainit sa social media. Hayaan nyo ho silang magbakbakan, hayaan nyo ho silang magsiraan. Pero sigurado dito, mahal ng sambayan ng Pilipino ito si V P Sara. Hmm. Roy! Grabe oh.
Ibang klase, nakakagila. Oh, wala ho, wala ho tinatakbuhan si V P ha. Hindi ho siya tumatakbo ng pagka-senador o sa kung ano pa mang pwesto sa pamahalaan ngayon twenty twenty-five midterm election. Vice President ho siya. Hindi ho siya nangangampanya. Nandyan lang ho siya para sumuporta doon sa kanyang mga kandidato. Pero wala ho siyang pwestong tinatakbuhan, okay? Malinaw ho yun. Pero pinagkakaguluhan ho talaga itong si Vice President Sara Duterte. Tuloy natin. Ito, ito, ito.
Hindi kapani-paniwala na siyam na milyong Pilipino ang naibsan sa patuloy na pananakit na dulot ng arthritis.
Grabe, nakakakilabot naman ho talaga kung uh, ganong katindi, no? Talagang kinuyog, dinumog itong si Vice President Sara Duterte. Kaya naman, Marcos Junior, kung gusto mong pagkaguluhan ka rin ng ganyan ng ating mga kababayan, magpa-pulpurtes ka, ganun lang kadali. Yung uh, interview ni Auntie Claire mamaya na ho yun. Napakarami na naman hong kabalbalan na banat nito si Auntie Claire dito kay Vice President Sara Duterte. Dito sa bahagi ng video natin na to, nako, ito ho mga kababayan, matindi ho ito. Ah, sa Comelec, meron na naman hong mga hocus-pocus na nangyayari. Mantakin nyo yun. Eh, bumoto ng uh, lampas labing tatlo, binasa pa rin ho ng uh, makina. Kaya palsipikado ho talaga yan. Yan na nga ho ba sinasabi natin. Kaya kailanman, hindi ho tayo, ano dyan, hindi ho tayo pabor dyan sa automated. Hybrid. Period. Magkakaroon ng tarahan, magkakaroon ng automated, yung tipong mabilis ang bilangan. Pero dapat, yung bilang dyan sa automated, nagtatali doon sa bilang sa mga porsyento. Ayan natin. Ah, yung mga ano, yung mga magbibilang, yung mga watcher, di naman kayo magbabayad yan. Comelec ang magbabayad yan, eh, yung ano, yung uh, mga kandidato, merong kanya-kanyang watcher. Hayaan nyo silang gumastos, pero dapat sigurado dito, mabilang ng tama ang boto. Ah, kasi tayo dito sigurado na yung ating mga kandidato sa papalapit na election, eh siguradong malakas ho yan. Mananalo ho yan kung di lang dadayain. Pagdating kahit saan ho natin dalhin yung mga yan, magpapatalumpati, mapa, sa mga kasalukuyang issue, ah, mag, magkaroon ng debate, <clears throat> senatorial debate, kaya hong humarap ng mga yan. Di ho ba kayo nagtataka ngayong mga panahon na to, hindi na ho nasundan yung sa, sa G M A. Bakit? Kasi ho, mabubulgar na mga walang alam, mga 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 uto-uto ni Marcos Junior ang kanyang mga kandidato ngayong midterm election. Mga walang yagba ba? Hindi ho kagaya ng ating mga kandidato, yung si Kong Dante, di pa kandidato, bumibira na yan. Eto, dito tayo kay ano ba to? Sin ano ba pangalan nitong si ano? Attorney Eileen Lizada. Ha? Ah, basahin ho muna natin itong post.
Eto mga kababayan, itong si ano ah ah, A C E Com P P C R P spokesperson Attorney Eileen Lizada. Human iyang siguyan nga ang overvote O G thirteen ka Senador Atol sa final testing and sealing ng automated counting machine sa Davao City National High, High School apan gibasa ang dose ka- kakandidat ka senador. Naku, yari tayo dyan. Di ko natin naintindihan pero sana tama yung pagkakabanat natin, no?
<laughs>
Pero kung di man, eh, ito ho, pakinggan nyo lang muna. <laughs>
Okay, uh, patuloy natin, ano? Uy, nagsalita yan. Pakinggan natin, ano? Parang, parang nagsalita si Kwan, ah. Pero anyway, uh, anyway, uh, nakita na natin ang tagumpay ng ating Vice President Sara Duterte. Sana two thousand twenty-eight na para mapalitan na itong kwan, itong administrasyon, ano? Pero anyway, uh, mayroon pa tayong three years, pero baka hindi umabot ng three years, ano, sa pagkakaisa natin. Yung pagkakaisa natin, yun ang sinyalis na tayo ay magtagumpay. Uh, sa mga nakaraang mga uh, buwan o panahon ay hindi namin nakaya ng Supremo dahil uh, ang taong bayan ay naggaganong-ganon pa. Sana itong after the election, makita natin ang dayaan uh, or uh, hindi pa kumilos itong two thousand twenty-eight. Before two thousand twenty-eight, dapat mapalitan na kasi nga gagawa na naman. Pero sabi ko, sabi ko nga, kailangan magsugal tayo dito. Magsugal ng buhay kung kinakailangan para lang uh, gumanda ang ating uh, bayan, uh, para, para yung ating mga, mga apo ay hindi makaranas tulad ngayon na wala, di ba? Sa ngayong administrasyon, wala kang ma- marinig na maganda eh. Ay, hindi ko alam, hindi ko maintindihan itong administrasyon Marcos, ano? So, pagkakaisa, pagkakaisa. Narito pa rin kami, hindi kami nawala ni Supremo na pamunuan ng grupo o pamunuan ng taong bayan. Uh, kami, ay si Supremo ay nagpahinga, maaring uh, magaling na sa ngayon. Kikilos tayo para sa bayan. Ano? Kikilos tayo para sa bayan. At uh, hindi kami umaatras sa anumang napag, napagsimulan namin. Nandyan pa rin kami. Iyon pa rin ang aming sinusulong. Kaya nga lang uh, may mga iba na sitwasyon na uh, kailangan magparami kasi ang iba, kababayan natin, hindi na naintindihan kung ano yung mga plano hindi na, na hindi namin pwedeng ipaliwanag rin sa inyo. Basta ito lang masabi namin mga kababayan ko, hindi kami nagbago, hindi kami umatras sa mga plano na, ma, namin o sa mga nasabi namin noon. Ang kailangan natin talaga, final, yung uh, revolution talaga o reboot, o baguhin ang sistema ng gobyerno para magsimula tayo. Yung sinasabi ni Supremo na uh, bawasan ng Congress, bawasan ng Senador, tama yon. Kasi nga, laking gastos sa perang nawawala sa gobyerno. Pinaghati-hatian lang nila. Ito sa panahon ni Marcos ngayon, pinaghatian lang ang pondo natin eh. Nagagawa lang gusto nilang gawin. Tapos, ang masaklap nito, ang maraming kababayan natin, nagiging tamad. Bakit? Nag-antay na lang ng ayuda eh. Hindi na nagtatrabaho, wala nang produkto, wala nang agrikultura natin, bumagsak na. Pinabagsak na nga <laughs> di, di, ng mga bilyar. Ang mga, pero anyway, yung mga kung naman yung bilyar is uh, uh, tawag nito, eh, binibenta naman nila eh. Kasi wala na nagsasaka eh. Nag-aantay na lang ng ayuda. Yun ang mali. Kaya dapat sabi nga, yung ayuda na yan, para sa akin ha, opinion ko, hindi tatanggalin yan, para sa kanila yan, pero dapat gawing trabaho na lang. Bigyan sila ng trabaho para hindi tayo nagtuturo ng katamaran. Bakit yung iba? Nagpupursige. Sila nagbabayad ng taxes. Yung hindi nagbabayad ng taxes, yun ang nakikinabang. Parang mali. Mali ang utak ng gobyerno. Paano? Nagsisip-sip sila. Katulad nito election. Before the election. Ang dami. So, mali na. Mali na ang direction ng Pilipinas. Kailangan magkaisa na tayo. So, yun ang solusyon. Ano? So, yun lang ang panawagan ko. Pagkakaisa ang tagumpay ng ating Vice Sara Duterte. Maraming salamat. Maraming bye-bye. Good morning, morning. At may lakad tayo. Mamaya, seven, uh, mamaya magkita-kita tayo. nine, nine A M sa Fort Santiago or sa Intramuros, sa Manila Cathedral. Ando yung headquarters ng National Comelec, ano, para pagkaisa natin at bantayan natin kung tingnan tayo, tingnan natin kung tayo ay pakinggan ng uh, pakinggan ng uh, taong to. Pakinggan ni Attorney Garcia. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye.